Meron ng paliwanag mga buddy ang ating kinauukulan tungkol doon sa nangyari sa Purok Dos ng Barangay Mainit sa Lopez, Quezon. Yung pagguho. Diba, yung ating part one kanina na pinag-usapan ay ang pinagdududahan natin ay itong liquefaction, no? Na kung saan ay nangyayari kapag nagkakaroon ng paglindol. Pero wala namang paglindol ng mga uh, oras na yon. Ang nabanggit lamang ay nagkaroon ng mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Pero yung paglindol, wala. So ngayon, naglabas na ng totoong impormasyon kung ano ba ang tawag doon sa uh, pagguho na yon. Okay, so nandito tayo ngayon sa ating Facebook para basahin itong balita dito sa A B S C B N News. So nagtungo na mga tauhan ng D N R, M G B sa Purok Dos ng uh, Barangay Matinik. At sinasabi dito na slump movement. Yan, slump movement, umano ang nangyari matapos lumambot ang lupa dulot ng ilang araw na pag-ulan. So yan yung ating mga taga-D N R sa M G B. And dito, ganun din. Ayon sa report ng Lopez Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa thirty-five na bahay ang napinsala at labing lima naman ang bahagyang nasira. Okay, so ano ba itong slump movement? I-search natin ngayon yung meaning nito sa geology. Yan, slump or geology meaning. So ito yung ibig sabihin mga buddy. A slump is a form of mass wasting that occurs when a coherent mass of loosely consolidated materials or a rock layer moves a short distance down a slope. Okay, so down a slope, no? Nagkakaroon ng pagbaba, short distance. At meron ako napanood dito mga buddy na uh, video na kung saan eh ipinapaliwanag yung mga nangyari, no? Sa ibang lugar to, pero papakita ko sa inyo mamaya. Kung titignan kasi natin mga buddy dito sa Google Earth, itong Barangay Matinik na to ay katabi ng uh, dagat. Yan, itong part na to. Pero ayon naman dun sa sinabi ng ating mga kinaukulan, ito ay dulot ng pag-ulan. Pero itong mga lugar na nandito sa tabi ng dagat, tapos may mga, may mga burol o may mga cliff, ay uh, posible din na uh, magkaroon ng mga ganitong uh, slumping, ano, or yung mga slump movement. So dito sa YouTube, may nakita ako na isang video para mai-explain yung nangyari sa lugar na ito sa Quezon. Okay, panood din natin ito mga buddy para mas maunawaan natin. So ito ay sinasabi dito ay mass movement. So kita ninyo itong lugar na to sa tabi ng uh, dagat, may mataas na bahagi, no? May mga cliff siya. Yan, mass movement is the downhill movement of cliff material under the influence of gravity. So ano bang posibleng cause nito kung bakit nagkakaganito? Ayan. Ayan, no, may mga pagguho, no? There are four main types of mass movement: slumping, rock falls, landslide, and mudslide. So dito tayo sa slumping. Ayan. Kung mapapansin siguro natin yung kabuuan ng lugar doon sa Quezon, maaaring ganito rin ang nangyari, no? Para nagkaroon ng uh, pagbaba, no, ng mga lupa. Kagaya ng pinapakita sa video na to. Uh, hindi natin alam kung saan lugar to, pero definitely mga buddy, dito maipapaliwanag kung ano nangyari. Yung sinasabi na slumping. So cliffs become heavier when saturated by rainfall and surface runoff. Ayan, bumaba yung ilang parte. The cliff then slumps along a slip plane due to gravity. Kasi babad na sa tubig eh. Yan. So ganyan pala yung nangyari. Di ba? At least uh, meron tayong uh, paliwanag dito, no? The debris on the beach is then eroded by the sea, leaving the cliff exposed once more. Okay, so di ba tabi ng dagat din yung ano, yung lugar na yon? Posible din daw na yung tubig dagat, no, yung mag mag-cause ng slumping. So landslide naman occur in areas of resistant cliff material where waves erode the cliff base. Yan. So kung yung tubig dagat naman yung magko-cause, landslide naman tawag doon. Then ito naman yung isa, yung mass movement ay ang erosion forms a wave cut notch. O, di ba? So yun, pinaliwanag na kung ano yung uh, difference ng slumping, ng erosion, ng landslide, at saka yung mud, uh, mudslide na tinatawag.